Naglabas ng sama ng loob ang ilang alkalde ng lalawigan ng Leyte kay 4th District Representative Richard Gomez dahil sa naapektuhan na umano ang serbisyo para sa mga residente ng munisipalidad na Matag-ob, Isabel, Palompon, Merida at Abuera ng lalawigan ng Leyte. Sa panayam sa lungsod ng Pasay kay Palompon Mayor Ramon Oñate na hanggang sa ngayon aniya walang tigil si Congressman Gomez sa pangbabatikos sa kanila sa Kongreso. Aniya ng alkalde, kung nais na imbestigahan ni Congressman Gomez kung ano man ang alegasyon laban sa kanila ay isampa na lamang ito sa korte o kaya sa ombudsman. Iginiit pa ni Mayor Oñate na dahil sa pamumulitika ni Congressman Gomez naapektuhan tuloy ang pag-usad sa bayan ng Matag-ob, Isabel, Palompon, Merida at Abuera ng lalawigan ng Leyte. Aniya, walang proyekto mula sa Kongreso ang nakakarating sa kanilang mga bayan. Sa huli, nananawagan si Mayor Oñate kay Congressman Gomez na handa silang sumuporta sa kongresista at makiisa kung may mga proyekto ang mababatas para sa ikabubuti ng mga nabanggit na bayan, para na rin sa ikabubuti ng kanilang mga konstituensa.
He can deliver what promises that he have. Number one promise niya is ipababa niya yung kuryente ng 4th district. Wala siyang nagawa. Number two is to uplift the economic conditions of the town, of the people. Wala siyang nagawa. So, kaya nga yung pagtingin ko, lahat ng ginagawa namin tungkol sa drugs, tungkol sa livelihood activities, tungkol sa turismo, wala siyang nagawa. Yung ginawa lang niya is to personally, sinisira kami lahat.
Opo.
Mayor ng Isabel, sinisira niya. Mayor ng Matag-ob, sinisira niya. So, yung pagtingin ko, sana man lang, 3 years is a very short period of time to serve. So, sana man lang, 2 taon na lang naiwan namin, sana man lang, he will go into his senses and then magtutulungan tayo para sa ikakabuti ng mga bayan namin.
Dumalo kahapon si Mayor Oñate ng Palompon, Mayor Edgardo Cordena ng Bayan ng Isabel at Mayor Bernie Tacoy ng Bayan ng Matag-ob para sa paglagda sa isang Memorandum of Agreement na ginanap sa lungsod ng Pasay sa pagitan ng I Unlad Foundation para mapalakas ang agrikultura sa mga nabanggit na bayan ng naturang lalawigan. Ang I Unlad Foundation na pinamumunuan ni Pasay City Councilor Edith Wawi Manguera ay nag-iikot sa iba't ibang bahagi ng bansa, partikular na sa mga kanayunan na nagbibigay ng libreng fertilizer para mas mapalakas ang ani at kita ng mga magsasaka sa pakikipagtulungan ni Juan Saligumba, ang CEO ng UP Care Marketing. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.